You know, you surprised me. Bigla mo akong inaya, tas dito pa? Ano meron?
Alam mo naman ikaw lang pinagkakatiwalaan kong kaibigan eh. Pati nga sekreto ng pamilya ko, alam mo.
Alam mo, interesado talaga ako makilala yan si Tata.
Para silang iisang tao sa unang tingin. Pero pag nakilala mo sila ng husto, magkaibang magkaiba sila. Tapos there's things Tata does that I don't think Venice would ever do for me.
Like?
Venice never supported me with my work. Tapos nung naramdaman ko na parang lumulubog na ako, Tata was there to help me back up.
Sir, gusto mong tulungan kita?
You don't have to do this.
Sir Francis, recipe ko to. At gusto ko talagang tumulong. Sir Francis, doon ka sa kaha. Dali.
Ako?
Oo! Kailangan pakita ka sa mga customers para kumalma sila. Pakita mo nga lang yung dimple mo, kakalma sila eh.
And alam mo, hindi naman niya kailangan gawin yun o ipakita sa akin eh. Kasi binabayaran ko siya. That's how I know she's genuinely a good person.
Nagugutom ka, sir?
Oo, nagugutom ako!
Relax ka lang dyan, Sir Francis. Maluto ko. Ako bahala. Steady ka lang dyan. Idlip ka lang. Kaunta, Sir Francis.
Bro, wait lang ah. Don't tell me you're falling in love with her. Delix tayo dyan, bro. Kasal ka kay Venice.
I know. And I'm loyal to Venice. I would never cheat on her.
Alam mo, nakita ko na yung ganyan mo eh. Alam ko na yan eh. Sayang lang, no? Kung nauna mo na nakilala si Tata, sobrang layo ng ugali niya kay Venice.
Madam, change bag muna tayo.
Hmm? Okay. Sige.
Bali, next stop po natin is Calle Real po.
Okay, sige, sige. Ano man?
Kinampangan lang ko sa panulukan ko, Madam Clara. You're here!
Hi. Yes.
<laughs>
Actually, I personally came here to ask if you want to be the new face of my beauty empire. Gusto ko na kasi magpalit ng endorser.
Ah, gusto niyo na pong palitan si Venice? Bakit naman po?
Ah, eh bakit naman hindi? I'm sure you've already heard yung mga chismis about her. You know, the rumors, yung tension sa marriage nila. Pati yung alleged na mistreatment niya sa mga dati niyang staff.
Madam Clara, thank you so much for this opportunity. Naku, I promise you, hindi ko po babahiran ng kahit anong masama o ng kahit anong kahihiyan yung pangalan po ninyo. Hindi kagaya kay Venice.
<laughs> That's good. Sige, um, papa-coordinate ko na lang yung mga staff ko sa'yo about sa talent fee mo sa endorsement. Okay?
Yes, thank you so much, Madam.
That's good. Alright.
<laughs> Ingat po kayo.
Ciao. Yeah.
<laughs>
Ginawa mo.
Isira mo yung bag, pulutin mo muna.
Sorry na, madam. Na-excite lang. Huwag niyo na mababawas sa sweldo ko. Total, bago na.
<laughs> Ang dami mo sinasabi.
Unti-unti niyo na talaga na. Susulot lahat kay Venice.
<laughs> Of course, first, I'll take her career and make a run for her money.
Mm-hmm.
And then next, I'll go after her husband.
Mm-hmm. Go for the gold, madam!
<laughs> Ay, ayusin mo muna yung bag. Mahal yan.
Sorry na, madam.
<laughs>